Mariing kinundina ni uh, uh, Representative Leila de Lima ng uh, M L Party List ang naging desisyon ng Senado na ibalik sa mababang kapulungan ng Kongreso ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Tinuligsa niya bilang uh, pagsasantabi umano ng prinsipyo ng konstitusyon at tinawag pang hakbang uh, bilang isang hukuman ng kahangalan. Sa kanyang pahayag nga ay sinabi ni De Lima na mas mabuti pang sa palengke na lang inihain ang reklamo dahil doon ay merong nagtitinda ng totoo. Narito ang bahagi ng pahayag ni Representative Leila de Lima.
Harap-harapan na tayong niloloko. Kakaibang korte ito. Korte ng kababalaghan. We have just witnessed proceedings without boundaries, while the Constitution, the law, and the rules burn. By remanding the impeachment complaint to the House, the Senate simply made things up as it went along, with either constitutionality or propriety. Di na kinailangan ng abogado dito dahil wala na sa batas ang pinag-usapan. Kaya tuloy, sana sa palengke na lang final ang impeachment case. At least doon, may nagtitinda ng totoo.
Bahagi yan ang pahayag ni Representative Leila de Lima ng Mamamayang Liberal Party List. Kinwestiyon din niya ang legalidad ng naging desisyon ng mga senador. Tinanong pa kung paano maaaring ibasura ang isang reklamo nang hindi man lang dinidinig ang panig ng mismong nagrereklamo. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Representative de Lima.
Since the filing of the articles of impeachment to the Senate last February, the Senate President has already discarded the Constitution by refusing to understand the word forthwith. Now the Senate, as impeachment court, has just lit the Constitution aflame. All the proceedings and motions taken in the so-called impeachment court are without legal basis. Where on earth does a judge move to dismiss the complaint and without hearing the parties first? Where is it in the rules of impeachment that a senator judge can move for dismissal? Where is it written that the impeachment court can remand the complaint to the House as a nice way of dismissing?
Bahagi pa yan ng uh, mga pahayag ng uh, dating senador at uh, ngayon ay kinatawan mula sa M L Party List. Samantala, pinuri din ito ang uh, mga Senador na kagaya ni na Senator Risa Hontiveros, Koko Pimentel, Nancy Binay, Sherwin Gatchalian at uh, Grace Poe sa kanilang naging pagtutol sa pagbabalik ng kaso dun sa panig ng Kamara. Binanggit niya na sila ay tumindig para daw sa konstitusyon. Samantala, binatikos naman ng mambabatas ang karamihan sa mga senador dahil sa kanilang naging desisyon na anila o na aniya ay magiging bahagi ng kanilang reputasyon sa natitirang parte ng kanilang karera sa politika. Tiniyak din ni De Lima na magpapatuloy ang laban para naman sa katotohanan at pananagutan sa kabila ng nangyaring balakid. Narito pa ang uh, karagdagang pahayag ng uh, kinatawan mula sa Emerald Party List na si uh, dating senador at ngayon ay Representative De Lima.
Ni hindi dininig ang House prosecutors para depensahan ang articles of impeachment. Ni hindi hinintay ang ini-impeach o in-impeach na siya mismo ang magpa-dismiss. Malinaw na walang due process. Sila-sila lang sa Senado ang nag-motion at nag-rule sa sarili nilang motion. Praises to Senators Risa Hontiveros, Koko Pimentel, Nancy Binay, Win Gatchalian, and Grace Poe for standing up for the Constitution. Shame on the rest for this travesty and ignominy that will mark them for the rest of their lives. Hindi pa ito tapos. The fight for truth and accountability continues.
Tinig pa rin yan ni uh, Representative Leila De Lima ng M L Party List.